Princess, kakainin ko na itong pinadala ni Iskang chocolate na Toblerone. <laughs> Buksan mo na yun, Bebang! Bilis! Paano ba ito buksan? <laughs> Ay, ganun lang pala. <laughs>
Ginagawa?
Ayan, Princess, oh! Nabalatan ko na! Tignan mo, ho! Hugis triangle yung chocolate! <laughs> Wow! Ang sarap niya, Bebang! Kulay brown na chocolate! Yung kinain ko kanina, kulay puti! Titikman ko na to, Princess, ah! <laughs> Hmm, ang sarap! <laughs> Ang tamis-tamis! <laughs> Bebang, pahingi din ako niyan. Hindi ko pa yung natitikman eh. Sige, bibigyan kita nito. Damihan mo ah. Hala, konti lang, Princess. Di ba kinain mo na yun sa'yo? Sige na, Bebang. Gusto kong kumain ng madaming chocolate eh. Ikaw din, masisira yung ngipin mo. Sige na nga. Oh, eto na sa'yo. <laughs> Thank you, Bebang. <laughs> Mm, yummy! Ang sarap-sarap! <laughs> Ang bait talaga ni Iska. Pinadala tayo ng chocolate. <laughs> Sana sa susunod, magpadala ulit si Iska ng chocolate, no? Kaya nga eh, yung madaming madami. <laughs> Bebang, nasa na yung sulat ni Iska? Basahin na natin. Eto, Princess, oh! <laughs> Ano kayang gustong sabihin sa atin ni Iska? Bakit kaya siya nagsulat? Hindi naman siya tumatawag. Huwag ka nang maingay, Princess. Magbabasa na ako. <laughs> Okay, makikinig ako. Dear Bebang at Princess, kamusta na kayo? Siguro, lagi kayo naglalaro at masaya palagi. Nagsulat pala ako para sabihin sa inyo na nalulungkot ako dito sa Hong Kong. Hala, kawawa naman si Iska. Hindi siya masaya sa Hong Kong. Hindi ako masaya dito at hindi din ako pinalalabas ni Mama kasi matapang yung amo niya. Gustong gusto ko kayong tawagan. Kaso, wala naman akong cellphone na magamit. Hindi ko kayo ma-video call. Princess, kaya pala hindi tumatawag si Iska kasi wala siyang cellphone. Kaya nga eh, inaantay ko pa naman yung video call niya. Kawawa naman siya. Ituloy mo na magbasa, Bebang. Sana makarating itong sulat sa inyo at matulungan niyo ako na makauwi sa Pilipinas. Miss ko na kayong dalawa. I love you. From Iska.
Kawawa naman si Iska sa Hong Kong. Gusto niya nang umuwi dito sa atin. Nalulungkot ako para kay Iska. Sana hindi na lang siya kinuha ni Aling Greta. Pauwi na natin dito sa Pilipinas si Iska, Bebang, para hindi na siya malungkot. Eh paano? Wala naman tayong pera pambiling ticket para sa eroplano. Mag-isip tayo ng paraan, humingi tayo ng tulong, o kaya magbenta tayo ng kung ano-ano para makaipon tayo. Sana may pera ako madaming madami para mapauwi natin si Iska. Bebang, may tumatawag sa telepono. Sino kaya yun? Hello? Sino to? Bebang? Bebang? Iska? Ikaw ba yan? Oo, ako to, Bebang. Si Iska. Si Iska, tumatawag. Kamusta ka dyan, Iska? Okay ka lang ba dyan sa Hong Kong? Bebang, tulungan niyo ako. Gusto ko nang umuwi dyan sa Pilipinas. Iska! Lagot! Nandiyan yung amo ni Mama! Iska! Iska! Princess! Nawala si Iska! Hala! Bakit? Gusto ko siyang makausap! Ewan ko! Biglang namatay yung telepono niya eh! Ano kaya nangyari kay Iska? Guys, mag-comment lang kayo kung anong gagawin namin ni Bebang para makauwi dito si Iska sa Pilipinas. Bye-bye! Kita-kita sa part four!